Good morning! Andito po ako sa work. Ayan, papakita ko sa inyo ang aming, may delivery kami. Ayan, oh. Ayan, oh, may delivery kami. Kaso ang lakas ng ulan. Diba? Ayan po, delivery. Tapos ayan, ang lakas ng ulan, oh. Grabe. Ayan na, Pilipino po yung nag-deliver ng ano. Sabi niya sa akin, si ate parang ngayon lang nakakita ng ulan. <laughs> Hindi niya alam na vlog, binablog ko. <laughs> Ayan ang aming grocery. Ah, kombucha. Tapos may Brussels sprout. Ito ay, yan, cheese. Yogurt. Yan, yogurt. May, uh, what do you call this? Lettuce. Uh, lemon. Yan, dalawang in-order niya. Marble. Tinapon niya lahat ng mga cheese. Ewan ko. Nakita ko lang nasa basurahan na. Ah, uh, yan. Cucumber. Avocado. Yan. Sila lang pong mag-asawa nandito. Wala yung mga bata, di ba? Pero nandito po ako kasi, ayan o, wala tong kasamang alaga ko. Yan ang alaga ko until three weeks. Kailan ba dating nila? Ah, one month pa actually kasi August, uh, sila uh, uuwi yung mga alaga ko. August fifteen ang balik nila dito. So yan ang aking alaga kaya kailangan kong pumasok araw-araw kahit wala akong ginagawa. Kasi wala yang kasama dito. Eh takot yan ngayong malakas ang ulan, takot yan sa kulob. Yan. Yan, yogurt. Ah, mushroom, blueberry, another blueberry, um, strawberry, yan, tofu, mm, broccoli, Ayan. Mukhang bago nila tong ano, Synergy. At ang dami niyang binili. May malaki na, may apat. Yan. Tingnan natin kung anong lasa niyan. Milk. Yogurt ulit. Tapos, blueberry na frozen. Ayan. Yun lang po ang aming delivery kasi wala naman yung mga bata. Yan. Organize muna natin to. Yan. Lagay natin sa fridge. Siyempre frozen to, kaya ilalagay natin dito. Yan. Frozen. Naglinis siya ng ano eh. Nagtapon siya ng kung ano-anong mga, ewan ko kung ano mga tinapon niya. Tapos, itong cheese. Yan, kumukulog po. Kaya yung alaga ko yung aso ay, ano ba yan? Siya ay natatakot. Ayan, paila-, paibabaw natin to kasi yan yung una. Hugas, maghugas tayo nito para mamaya ay kung anong gusto nilang luto. Actually, hindi ako nagluluto. Sila na daw, hinuhugasan ko lang. Kaya masaya ang buhay. Walang ginagawa. <laughs> Nag-exercise lang po ako kanina doon sa gym, sa baba. Yan yung avocado, i-ano ko. Ito, dito ko na to ilalagay. Kasi, ah, mauubos naman to eh. Aayusin ko lang yung pagkakaano. Oh. Yan. May binili siyang sobrang laki. Kaya, kombucha. Lagay ko nga itong kombucha dito. Lagay ko yan dyan. Tapos ito yung kombucha ko.
Yan. Ginger ale. Yan. Organize natin. Kahapon po pala hindi ako nagluto. Sabi niya sila na lang kasi baked salmon lang naman. Pero ngayon magluluto po pala ako ng coconut chicken fingers. Yun ang gusto niyang lutuin. Papakita ko po sa inyo ang recipe. Ito, mabilis lang. Yan. Mabilis lang lutuin kasi po kung anong gusto nila nasa cookbook naman, susundin mo lang. Yan ang aking lulutuin mamaya. Sa lakas po ng ulan, nag-brown out. Pero ngayon, uminit na. Buti na lang, we have a generator. Ayan, sa baba. Tingnan niyo po. Yan, yan po ang generator. Kaya yung buong bahay ay may generator. Ay, may ilaw. I mean. Tapos, sa bahay namin, doon sa apartment, ah, wala daw silang ilaw. Kumbaga malawakan eh. Hindi ko alam kung bakit. Pero something is wrong. Siguro may sumabog na transformer or what. Yan po. Um, magluluto pa ako mamaya. Papakita ko na lang sa inyo mamaya-maya. Natamad po ako kasi wala akong ginagawa. This, actually, naka, <laughs> nakalimutan ko na pong i-video. Pero nakagawa na po ako niyan with shredded coconut. So, we dip it. Ganyan lang. Tapos, tapos ilagay natin dyan. Tapos dito. Tapos, yan. Ayan na, nilagay ko na three seventy-five for twenty-five minutes. Naglalakad na po ako pa uwi. Ah, may mga area po na na walang power. Pero yun ito, the other side, meron naman. Hindi ko alam kung anong kakainin namin mamaya kasi walang power. Hindi kami makakapagluto kasi lahat, diba? Yung luto namin through Kuryente. So hindi ko alam kung ano ang aming lulutuin at paano kami kakain. <laughs> Baka mag-order na lang. Dahil po sa walang kuryente, <laughs> ang mga ulaga dito sa Canada ay nagluluto.
Ito lang na yung kanilang ilaw.
Ah, dito at tingnan mo ang ilaw namin. Bakit mo pinapailaw na? Eh, ano pa?
Alas nuwebe pa naman didilim.
Oo, mamaya pa. Ali, anuin mo muna, aba.
Yan oh. Amoy ano na oh. Ay, may ilaw pala ako.
Ayan. Yan, pag walang ano dito, kuryente, wala, walang luto.
Walang luto. <laughs>
Di ka makakapagluto. Buti na lang, sarap.
Merong camping equipment. Ayan.
Nag-iinit na ng ang <laughs>
Itlog, itlog. Hindi na.
pag